Matatanggap pa rin ng mga mamamayan ng Sulu ang social services mula sa BARMM batay sa inilabas na opisyal na pahayag ng regional government kaugnay sa Executive Order ninety-one Series of twenty twenty-five na nilagdaan itong weekend ni Pangulong Marcos Junior na naglilipat ng BARMM sa Zamboanga Peninsula. Ayon kay Chief Minister Abdul Rauf Macacua, ang kautosang ito, bagamat mabigat para sa mga taga-Bangsamoro Region, ay bahagi ng democratic at constitutional process na kanilang sinusunod. Tiniyak din ni Macacua na hindi maaantala ang kanilang serbisyo sa educational, healthcare at social assistance sa kabila ng mangyayaring transition batay sa nakasaad sa R A number eleven zero five four. Ayon pa sa kanya, patuloy rin ang kanilang pakikipag-ugnayan sa national government kasama ang iba pang ahensya para sa maayos at matiwasay na transisyon. Binigyang diin din ito na laging bukas ang kanilang pinto para sa Sulu. Hinikayat naman ni Macacua ang lahat na maging kalmado at panatilihin ang pagkakaisa at pagkakaunawaan patungo sa bagong yugto. Ang kasaysayan at kultura anya sa pagitan ng Sulu at BARMM ay nananatiling matatag. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.